Nandito na ang bago niyong pambalitaan sa umaga. Kape, Balita at Opinyon. Kasama si Johnny D. Papa Kurt, Attorney Tanya Linga Tina Moran at Celine Fernandez. Ating talakayin at pag-usapan ng napapanahong issue sa Central Luzon at kalampagin ang mga kinauukulan sa gitna ng Kape, Balita at Opinyon. Alas otso en punto ng umaga tuwing Lunes, Martes at Huwebes. Kape, Balita at Opinyon. Magandang umaga. Welcome po sa Kape, Balita at Opinyon. Ito po si Johnny D. Kasama pa rin si...
Papa Kurt, at uh, ito po ang uh, New Media Pampanga podcast na ngayon ng Kape, Balita at Opinyon.
Ayan mo. At syempre, meron tayong kape.
Oh, oh, kape. At ngayon po, marami pong salamat sa atin.
Ayan sa ating sponsor ngayon, uh, si Sir Edward.
<laughs> Oo. Mm-hmm.
At kasama of course ang kanyang uh, mabuting uh,
Ay, si Pinita. Oo. At, uh,
the uh, Kapampangan Experience Vlog.
mm-hmm.
Uh, panoorin niyo po, meron po sila sa TikTok, sa YouTube, tsaka sa Facebook.
Mamaya po. Mm-hmm.
Si Edward Plundra po ating uh, kasama rin sa New Media Pampanga.
Ano ba ang pinag-uusapan ngayong panahon na to? Ayan. Sa, sa alam na, malapit na. Malapit na yung...
Siyempre, mainit ng eleksyon at nung nakaraan, Papa Kurt, eh, napag-usapan din natin eh, tinatawag na eleksyon at uh, di, siyempre sa Angeles City, ano?
Oo, next month. Mm-hmm. Oo. Mm-hmm.
Dahil, uh, oo, ano na ba ngayon?
October na, filing na. Mm-hmm.
September.
September, bilis na, oh, bilis.
So isang buwan na lang. Papa Kurt, may isang buwan pa sila para mag-decide.
Mm-hmm. Kayo ba, ang tatanong namin, sino pong napupusuan niyo?
Ayan, okay.
Okay.
Bigyan natin sila ng choices.
<laughs> Ah, sige, sige.
Kasi kung kayo po ay nasa Mabalacat, sino ba ang tatakbo dyan, Papa Kurt?
Mm-hmm. Yeah. Yeah, maugong na uh, si Vice uh, Tony Gel Aquino ang, uh, ang magiging
Ah, okay. Ayan. So, mukhang yan po yung na-endorse ni uh, uh, philanthropist, businessman Bong Pineda.
Rodolfo Bong Pineda para umabol sa Mabalacat bilang mayor.
Ayan. Ayan, bilang mayor.
Mm-hmm.
Bilang mayor, parang ang tunog ay nasa <laughs> parang mayor.
Mm-hmm. Parang, parang nasa preso. <laughs> Ah, uh, katunggali naman siyempre ang kasalukuyan.
At syempre, ang incumbent mayor, ah, si Chris Garbo, mga habol pa rin.
Yeah.
Pero everything is fluid, di ka nga.
Nakikita eh.
Baka naman meron pang ibang, ayan.
Isisingit na iba. Ayun, oo, mag, uh, kasi magkarapatan naman lahat eh.
Tama.
Ng, naman ng lahat na uh, gustong humabol, mag-file ng candidacy, certificate of candidacy.
Ayan. Mayor, tsaka syempre yung vice mayor, councilors.
Ano ba yung mga kailangan natin? Meron ba senador ngayon, ano? Kalahati.
Kaya yung kalahati, yung uh, twelve na
Ayan. Mm-hmm.
Oh, twenty-four senators doon na.
Oo.
Yung sa Congress naman, halos lahat, no?
At halos oo. At, uh, uh, napapansin nyo, medyo kanya-kanyang paringgan na ngayon sa mga napapanood nyo sa, uh, social media, sa T V, naririnig nyo sa radyo, maraming issue ang nagkaka, uh, kumakalat ngayon.
So, everything. Tama. Mm.
Hindi mo na alam kung ano yung pakikinggan mo.
Ayan. So, ayan nga po. Eh, dito nga sa may, yun po sa Mabalacat City, ano?
Mm-hmm.
O dito naman sa Porac.
Ayan, Porac naman.
Sa Porac, Pampanga.
Uh, natunog-tunugan ko eh, parang uh, si dating Councilor Mike Tapang yata.
Mukhang, ano, uh, pumuporma, ha?
Pumuporma na, na makikipagtunggali naman sa kasalukuyang mayor, no?
Pumuporma, pumuporma.
Ay Mayor Jing Capil.
Ayan. Ito pong mga opinion natin, eh, maaaring bumalik, magbago.
Magbago. Oo.
Siyempre, depende yan sa humahabol at sa sitwasyon.
Oo.
Siyempre, I'm sure lahat sila pinag-aaral.
Pwede, maaaring may magdagdag.
Ayan.
Ayan. Uh, uh, may mga ugong-ugong kasi kung minsan may mga sumisingit pa eh.
So, ayan. So, hahabol pa rin si, eh, itong mga binabanggit natin, ito yung mga sinasabi natin parang mga popular ones.
Mm-hmm.
Kasi alam natin naman, alam naman natin na minsan nagkakaroon pa rin ng mga ibang unknown na hindi kilala sa, sa field na biglang susulpot at uh, magpa-file sila ng uh, candidacy nila.
Mm-hmm. Oo. Biglang susulpot. Eh, hindi ba, para sa'yo, Johnny D, hindi ba pag sumingit ka ba o late ka na ba na magpapakilala sa mga tao kung ika'y baguhan lamang sa political scene?
Mm-hmm. Ayan, uh, ang ang nina, ang nagiging basihan kasi rito is uh, are you a winnable candidate?
Mm-hmm.
Ayan ang pinag-uusapan niya.
Yeah, yeah, oo, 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 yeah, winnable.
So ano ba yung mga uh, mga category ha, na meron ng isang winnable candidate?
Yeah, yeah.
Unang-una, dapat uh, meron siyang personality.
Mm-hmm.
Hindi naman ibig sabihin wala kang personality, bigla kang sumulpot, wala ka ng pag-asa.
Oo.
Of course, isang factor din po yun. Merong factor yun.
Malaking factor po.
Kasi minsan, Papa Kurt, titignan mo, ay, uh, iba yung karisma ni ganito, iba yung karisma ni ganyan.
Oo, oo, yan.
Napaka-gaan ng, ayan, ang gaan ng loob sa tao.
Nahawakan mo lang yung kamay, na oo, di ba?
Ayan. It doesn't matter kung good or bad leader siya. Second, aura, yung aura niya.
Yung aura, ang tawag doon, aura, aura, aura.
Secondly, siyempre, yung kung kilala ka na bilang isang public servant or isang leader, for example, sa business.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ayan. Advantage kasi yan.
Oo, oo.
Kilala ka sa business, Papa Kurt, for example, ikaw si uh, Henry Sy.
Diba?
Ayan. Yung maong Henry Sy, ano?
<laughs> Oo.
Eh, parang kumbaga yung, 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 ayan, oo, oo, kilala na.
Alam na yung pangalan mo kagad. Mm-hmm.
So, may advantage yun, definitely.
May tunog na kagad, ano?
Oo. At, syempre, yung record mo, eh, nando, oy, si businessman Papa Kurt, eh, kilalang ganito, magaling sa ganyan.
Uh, ring a bell, ha? Mm-hmm. Oo.
So, advantage po yun.
Mm-hmm.
Kasi may magpapatunay kung ano yung ginawa niya.
Yes. Yun, yun ang maganda. Record. Mm.
Record, tama. At tapos, syempre, yung inyong
Yes.
So, ang makinarya, nandyan yung, uh, oo, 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 Papa Kurt, nandyan yung ano, yung meron kang organization,
<laughs> Ito ba yung pinakamalaking factor para sa'yo? Oo. Yeah. Mm-hmm.
meron kang, uh, ano pa ba yung nasa makinarya? Siyempre, funds, pera.
Yeah, pera. Basta.
Kasi, uh, let's admit it or not, uh, kahit saan man sa mundo, pera po ang kailangan para mapatakbo mo ang isang kampanya.
Mm-hmm.
Where, wherever it is, ha?
Pira.
Kahit, kahit sa Japan, sabihin na natin sa Japan kasi simple lang.
Oo, oo. Oo.
Sila mismo na kandidato, magme-megaphone lang. Ako si ganyan.
Oo, oo.
Pero meron pa rin involved na logistics doon, meron pa rin perang, yes.
Yung leaflets at saka ano, pagbibili.
Yung sa atin lang, sa Pilipinas at sa Amerika, medyo bongga lang.
Mm-hmm.
Kasi, syempre, kung national yan, maraming, maraming uh, lugar ang iyong pupuntahan at hindi ka naman pwedeng maglakad.
Yeah.
O, it's either mag-aeroplano ka, di ba?
Oo nga.
May convoy ka ng sasakyan.
<laughs> Noon, noon may
So, napakalaking gastos po niyan.
may tinatawag sila Johnny D Fiesta Official. Yung pala yung holiday, ano, sa ano, ano.
Kaya, hmm,
Ngayon, iba na yung tawag din eh. Fiesta Official na rin yun eh.
ano yan?
Para sila nagpe-fiesta.
Ayan. So, yan, yan ang sinasabi natin, no? Kailangan meron niyang budget.
Yeah.
And, syempre, when it comes to funding a candidate, merong mga sponsors din na gustong tumulong sa'yo.
Yes. Oh, totoo yan.
So, na, kaya, di mga naniniwala sa'yo kung na-establish mo na yan, eh, ba, napakalaking bagay po yan.
Paid for by the Friends of Johnny D. Oo.
So, ayan. So, bumalik tayo sa Porac, ano?
O sige. Oh.
Si Mayor Jing Capil ba, si incumbent, kahabol pa rin?
Mm-hmm. Ah, yan ang sabi nila. Oo, natutunugan natin.
Oh, so meron pa rin isang lumalabas na angle na baka yung wife naman.
Mm. Oo, baka si Mayora.
Ayan, baka si Mayora naman.
Mm.
At si yung makakatunggali, eh, si Mike Tapa.
Mike Tapa. Oo. Sa Porac po yan.
Parang yung isang board member natin, oh, hindi ba yun? Si
Noon, na uh, yun ang matunog.
mukhang matunog, ano? Yun ang usap-usapan nga eh.
Hindi pa natin alam, baka biglang maging tatlo.
O si Miss uh, Fritzy, o si board member.
Oo, baka silang tatlo ang
Baka, baka. Pero that is of course unconfirmed dahil yan pa yung mga usap-usapan lang, mga hearsay na sinasabi.
sa September pa lang po eh. No. Pag nag-file na yan, doon natin malalaman.
Kaya, o dito naman sa ano, sa may Angeles, Papa Kurt.
Ah, sa Angeles naman, si uh, that uh, General that time Albayalde.
General, uh, muntik ko nang nabanggit, General Macaspac.
<laughs> Si General, kaya sama oo.
Kasi nakasama natin sa programa, ano, si General.
Oo.
But anyway, yun nga, si General Albayalde at siyempre si Congressman uh, John John Lazatin, Carmelo John Lazatin, at siyempre yung uh, incumbent mayor ngayon na si uh, Pogi Lazatin, ay hahabol naman ng Congress.
Mm-hmm. Plus, pogi. Habol naman ng magpapalit lang. Magpapalit lang.
First District, Papa Kurt, ano?
Mm.
So ayan po yung mga so far ha, na alam natin na humahabol at nagpahayag na na positive na nahabol sila.
Mm-hmm.
Siyempre lahat yan, eh mako-confirm natin pagdating ng October pag sila ay nag-file.
Yeah. Sa San Fernando naman, siyudad na ang uh, incumbent na si Mayora Vilma.
Sa San Fernando. Mm-hmm.
Yan.
Ayan, incumbent, ha?
Oo.
Mayora, ano, Mayor Vilma.
Vilma Kalua.
Ayan. Sabihin mo ng diretso, baka si Vilma Santos ang mabanggit nila.
Oo. <laughs> Ah, may tunog-tunog nga Balita, balita na pala talaga ito.
Ay, anong tunog yan? Ah, may balita. Oh, balita ngayon, no?
Oo, talaga totoong balita na to na si board member uh, Mylene Pineda Cayabyab ang magiging katunggali.
Pineda, Cayabyab. Ayan. Ah, so, habol naman siya ng uh, mayor din. So, siya yung maaaring possible ha, na makatunggali ni incumbent Mayor Caluag.
Mm-hmm. Oo, na magiging katunggali. Although may tunog-tunog din. <laughs> Ito,
Anong tunog? Anong tunog yan? Huwag naman budot siya.
hindi, yung dating mayor na si Edwin Santiago Edsa ay sumisingit din.
Oo. Aba, mukhang gusto rin humabol.
Yung, oo.
Okay. Minsan kasi, Papa Kurt, yung mga ganyan, yung mga, minsan may sumisingit, may mga third, uh, parang tatlo yung three-way uh, fight, no?
Papahayag din sila ng kanilang mm. Oo, oo. Mm-hmm.
Eh, minsan mga strategy din yun eh. Minsan alam naman nila they're not going to win or they were invited by someone who has, di ba? Alam nila yung magiging effect ng pag humabol siya para may third force, so merong mahahati ang boto.
Mm-hmm. Oo. Yun.
So minsan ganyan ha, pero minsan, oh, eh, honestly, lahat sila gusto manalo.
Gusto silang, gusto rin lang magserbisyo rin.
At yung iba gusto maging black horse sila kasi uh, black horse ka.
Oo.
Parang ikaw yung uh, hindi pinifavor na manalo, pero ikaw nanalo.
Oo.
Yun ang tinatawag na black horse. So ito nga, uh, pag-uusapan natin dito, as napag-usapan natin last time, ano?
Mm-hmm.
Uh, yun nga, yung International Criminal Court, yung I C C, Papa Kurt, mukhang lahat apektado.
Oo, mainit na naman yung issue ngayon kasi ang una kasi nangyari diyan, eh nagagalit itong si, hindi lang nagagalit, in question lang ni General Albayalde yung uh, bakit may kopya si uh, dating Senator Trillanes dun sa papeles na galing sa I C C.
Oo. Mm-hmm. So baka siya yung ano, baka siya yung liaison officer ng I C C dito or an official representative of the government.
Representative. <laughs> Officer nila, oo.
Baka pwede naman gano'n. No, hindi natin...
Oh, di ba, sa nakaraan na episode natin, uh, hindi wala pa nga natatanggap ang D O J. <laughs> Mga ganyan na mga.
Ah, yan. So may update.
Oo.
So yun ang sinasabi natin, Papa Kurt, ano? Uh, sabihin man natin na hindi, aminin man natin na hindi, na siyempre, ang pinaka-apektado dito, dito si, ano, si General Albayalde. Ha?
Oo.
Eh dahil sila yung nai-involve dun sa I C C na sinasabi nila, sila yung kakasuhan kasama sina ex-former President uh, P R R D, si Duterte, si Bato, De La Rosa, dahil P N P chief siya.
Mm. Oo naman. General Bato? Mm-hmm. Oo. Oo. Nagkakagirian nga ngayon sa Kongreso at Senado. Si Acop kasi, <laughs> parang napikon doon sa, oo, napikon doon sa sinabi ni ni Bato de la, de la Rosa, ni Senador.
Congressman ako. Oh. Oh, ano bang sabi ni Senator Bato?
Uh, kasi daw nung panahon na ginagawa ni President, dating Presidente Duterte yan, eh, suportado sila sa kanya.
Hmm. Ayun.
Ngayon, biglang bumaliktad. Siyempre, ba't eh, hindi, hindi, nag-iba yung pananaw.
Anong bumaliktad? Nag-iba na yung ano niya.
Kaya, <laughs> yung, <laughs> at saka yung, yung nga, eh, parang wala silang prinsipyo.
Kasi Mig Zubiri nga, dinlaglag niya.
Pero wala siyang binanggit na pangalan.
<laughs> Pangalan, ayan.
Oo.
Okay, so, ibig sabihin, itong mga ito, eh, kasama nga yan. Pati si, si Vice President Sara ba, eh, nagsasali dyan.
Mm-hmm. Yung mga, yung asawa niya, kapatid niya, eh, oo, oo, na,
So, yung mga Davao Group, ano, mukhang ang sinasabi nila, eh, sama-sama sila dito na isang sindikato sila.
mm-hmm.
Ha? At uh, mukhang ang nangyari lang daw eh, nung panahon nila eh, ineradicate nila yung kalaban ng sindikato at pinagpapatay nila.
Oo. Yan. Eh, tingnan na
Parang yun ang inaano nila, ang sinasabi nung uh, pinipreface ah, ng uh, I C C or ng mga investigador.
Nung dun sa na dun sa napanood kong pag-iimbestiga ng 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 yung yung Quad, oo.
Pati ng ano, gobyerno. Senate, ano, House, House, sa Congress.
Ah, hinihimay talaga nila yung mga um, na-involve nga na yung mga, ah, yung mga ibang mga general din pinagku-question kung paano nangyari, 'di ba?
Ayan. Oo, oo, oo.
Nabuksan sa kay Sherwin Espinosa.
Ayan, oo, oo, tama.
Ayan, yung tatay niya kasi dating mayor 'yan, eh.
Oo.
Eh, lumitaw.
Yan yung ano, parang na, na, na-eliminate din sila, no?
Oo. Mm.
Oo.
Kasi si ang utos ni General, ah, Bato kay Duterte.
Kaninong panahon ba yun? Okay. Hindi, sinong P N P chief na?
Dahil inutos Si Bato de la Rosa.
Ah, si Bato, no?
At saka naka nakakuha raw ng direct order si, ah, ah, Espenido, si Joby, ah, sa oo, uh, na diretso sa diretso raw diretso raw kay Pangulong Duterte ang
Oo, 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 yung matapang na pulis din. Na religious, religious na daw ba yun? Mukhang yun yung nakikwento nila dun sa uh, Senate hearing at saka sa House, no?
Hmm, itong nakaraang weekend, oo.
Sa Congress. Oh. At meron din, Papa Kurt, ha? Uh, parang kinakalkal din nila ulit yung panahon ni uh, General Albayalde, nung P N P chief naman siya.
Oo.
O dahil, oo, kasama dun sa mga E J K cases nila na sinasabi nila, ah, ito nasa mga news to.
Masasali sigurado 'yan. Mm. Kasi naging P N P chief siya, eh, kaya
Kaya, nung bang P N P chief siya, na ipagpatuloy din yung ano, yung Tokhang?
Oo, tuloy-tuloy yun, eh, kaya oo.
Ah, okay. Kaya, kaya pala sinasama din siya, no, na uh, na-involve dito sa kaso sa I C C dahil nga sa mga, uh, ano nga ba yung sabihin ng E J K, Papa Kurt?
Mm. Yung extrajudicial killing, ayan.
Ayan. Nung, nung yung pinakasikat na E J K case eh, yung kay Kian.
Iyan, oo.
Yung talagang nakita, napatunayan na yung mga pulis na involved dun eh, nasibak lahat, lahat, lahat sana.
Oo.
Na ano ba, nakulong ba sila?
Sab sabi ni General, ah, naris sinibak lahat yung sa Caloocan talaga at may mga nakulong.
Ayun. So, panahon ni ano yun, General Albayalde.
Oo, kaya oo.
Ayun, E J K, ano. Kaya kahit sabihin na natin, ikaw, eh, walang alam dyan. At yung mga oh, straight ka man, for example, eh, nandyan yung tinatawag na command responsibility.
Oh, straight, straight ang gusto mo. Oo, manggagaling sa taas.
Di ba? Oo, lalo na kung ikaw yung P N P chief. So, isa ito sa mga bubunuin talaga ni General Albayalde, ano?
Hmm. Eh, pero eh, remember remember, commander-in-chief ang sinusunod.
Lalo na, tahabol siya. Ayan, oo. So, ibig sabihin, yung mga drug cases din nung panahon nila, eh, may implicate talaga siya.
Mhm.
At sa ayaw at sa gusto mo, sa ayaw at sa gusto, for example, ng General Albayalde, eh, mapapatawag siya, Papa Kurt.
Sigurado. Hmm. Oo, at the same time, eh, lalo na eh kung yun nga, na uma ah, may may plano siyang humabol o hahabol siya sa Angeles City.
O, habol talaga. Oo, habol siya.
Isang ano rin, dagok sa kanyang imahe din, 'di ba?
Oo, eh. Sa ayaw at sa gusto mo, kahit na, for example, ako, oo, ako, straight na tao ako.
Oo, i ida-drag ka talaga, eh. Ida mm.
Tapos merong uh, ganyang kaso, lalo na International Criminal Court yan.
Mm. Oo.
Eh, I'm sure may mga May mga researchers sila dyan, alam mo naman yung mga legal uh, ano nila, department.
Mm. Kumpleto sila eh.
Oo, talaga. At I'm sure may mga ebidensya sila na ilalabas laban sa'yo.
Mhm. Oo, at uh, di, hindi lang yan. Siyempre, itong mga, di ba sabi mo nga kanina, mauuna dyan basihan mo yung personality.
Ayan, oo.
Oo, hindi tina- tatamaan yun sa image niya, yung imahe niya, na, na gusto magserbisyo.
Tama. Tama, tama.
Mag, itong mga kababayan, nasa sa inyo po, ah, pinapakita lang po namin ni Johnny D kung ano yung magiging epekto nitong nangyayari.
Ayan. Ayan. Kasi ito pong uh, mga kaso, for example, lalo na ngayon, alam naman ninyo ang nangyayari doon sa may uh, K O J C ba yun?
Mm-hmm.
K J O C.
Oo.
Ha? Uh, kahit yung Vice President, si Sara Duterte, nagsalita.
Mm-hmm.
Eh, alam po ninyo, ang labanan ngayon is between uh, President the Marcoses and the Dutertes.
Yes. Oo.
At yan po, kasama din po ang labanan ng Pilipinas at ng China sa West Philippine Sea. Malaking, kasi magkakadikit po yan sa ayaw sa gusto natin.
<laughs> Yung issue mga yan, magkakasama yan eh.
O, magkakasama yan, unang-una. Lahat ng mga pogo, eh, aalisin na lahat dahil ang ayon sa kanilang mga pagsisiyasat, lalo na si Senator Risa, eh, yan ay nung panahon ni Duterte, nagsipag, oo, nagsipag-usbungan.
Mm-hmm. Oo. Hmm. Nag-uusbungan. Oo.
At nung panahon, panahon niya ni na General Bato, ni na General Albayalde, nag-usbungan yung mga yan.
Mm-hmm. Yan.
So, yan ang sinasabi ng mga uh, nagpo-prosecute ngayon sa kanila, naghihiring sila, no?
Mm-hmm. Oo. At uh, busy-busy nga ito Senado at Kongreso eh.
Ayan, at ngayon, meron na nga kasunduan na yung dito sa may West Philippine Sea, I think nagkaroon ng talks ang between China and the Philippines na hayaan nilang mag-resupply ang Pilipinas.
Mm.
Pero iba yung gina China pa rin, iba pa rin yung ginagawa sa sinasabi nila.
Oo naman.
Kaya lang lang, pinag, oh, binunggo yung Teresa Magbanua, nabutas, di ba?
Bubuli. Oo, nasira pa nga yung nabutas yung barko eh.
So ito, eh, napakalaking usapin. At uh, siyempre, tayo bilang Pilipino, saan ba tayo sasangga? Sa, saan ba tayo kakampi?
At tandaan po, tandaan po ninyo, nakalahati na ng presidente yung kanyang termino.
Yan po pinag-uusapan.
Di ba?
Oo, ayan. So, oh,
Kasi wala tayong election sa presidente at vice presidente ngayon.
wala, wala. twenty twenty-eight pa yun.
Mid midterm election tawag.
Matagal pa yun.
Oo, matagal pa.
Matagal pa yun.
Oh.
Ito, eh, mga ano pa lang to, ang tinatawag natin dito, mga positioning.
Oo.
Kumbaga sa chess, pinuposis-, pinuposisyon mo na yung mga officials mo at saka, at saka mga pawn.
Poporma. Hmm.
Ha? Dahil, ayun, eh, this is a battle not only between uh, the local political clans like the Marcoses and the Dutertes, but also we are talking about the Philippines and a foreign power.
Yes. Yeah.
Of course, let's identify it. Let's not be hypo- hypocritical about it. It's China.
Buwan naman.
Diba? So, alam naman natin lahat, ang mga Duterte, eh, pro-China, and the Marcoses are more on the American side.
Ora. May tawag, may tinawag sila sa kanila noon eh, yung utak sampoy.
Ayun.
Yun ang sinabi. Sabi ng mga ibang tao na criticize sa kanila.
Ayan.
Dahil nga pinapaboran nila pa yung China. Ayan.
Ang panalobat siya. <laughs> Ito, yun nga ang sinasabi natin dito.
<laughs>
So, ito po, dito sa may usapin sa Angeles City, dahil si parang si General Albayalde lang naman ang dating, uh, da, sa dating administrasyon ni Duterte na lalo na dito sa Angeles na papasok, may balak pumasok ng politika.
Oo. Nasali dun sa... Mm-hmm.
Kaya natin din i-discuss para po kayo mga Angeleños dyan sa Angeles. Although Angeles is a long, long district, no? It's uh, geopolitically uh, independent sa Pampanga.
Mm, no, no. Mm-hmm.
Ha? Independent po yan. Kaya ito talagang dinidiscuss natin dahil siya lang yata ang pinaka-highly urbanized sa mga city dito sa Pampanga.
Oo.
Ano? At napakalaking positioning ang nangyayari na gusto ring makontrol lahat ang Angeles City dahil ito ay napaka-importante. Kahit na geo- geopolitically independent sa Pampanga, eh part pa rin siya uh, geographically ng Pampanga.
Mm-hmm. Na, naalala ko nung pag sinabi nilang Clark, Angeles City yung pumapasok.
Ayan.
Hindi naman Mabalacat.
Tama, tama.
Yeah.
Kalimutan ko.
Angeles kagad. At pasalamatan ko muna ito.
Mas marami talaga yung naka...
<laughs> Sponsor natin.
Okay, go.
Salamat sa Soju Homestay, ha, dyan sa Telabas, uh, Telabastagan, yung uh, uh, Shore three sixty.
Ay, naku, maraming salamat, oh. Mm-hmm.
Diba? Ang Bini Cafe, Doc Rob, uh, uh, Chiropractic, yan, uh, and Associates Wellness Center. Ang uh, The Bunker po ni Doc Harry, yan.
By pinhole.
Spa, Spa Signature sign, Irimea.
Yan.
<laughs> Maraming maraming salamat, Tangent. Tangent Entertainment.
Ay, oo, nandyan pa rin yan, syempre.
Oo. Thank you rin, no? Uh, Kalira and Cheska. Ay, thank you. Sogo, si Sir Mar. Maraming maraming salamat po.
Oo.
J oh.
Yung ano namin, di pa namin nagagamit. Yung forty-eight hours.
<laughs> Si ano, si yung mga grupo po ng J D N.
Ay, si Miss Ina.
Abangan niyo po yung mga...
Si Sir Chito. Ayan.
Oo.
Ay, si Celine.
Mm-hmm. Nandun si Celine.
J D N, Nepo na po yung mga yan. Maraming salamat.
At uh, abangan niyo po, marami silang mga events. Lalo na magpipiesta ngayon yan sa Angeles.
Angeles.
Marami pong mga events po.
Maraming event po yan. Ang J D N Realty.
Mm-hmm. At uh, maraming maraming pong salamat sa mga sumusuporta. At patuloy po ninyong abangan itong uh, aming programa uh, dito po sa New Media Pampanga. At salamat din sa mga ninety-one K na followers namin.
Ay, nako.
Uh, heading to one hundred.
Mag-like, uh, mag-follow, like pa po kayo.
Follow po kayo po.
Uh, target natin before the end of the year is one hundred K o one hundred plus kung pwede.
Yes. So, mm-hmm.
At uh, ito po ay lahat para sa inyo dahil gusto namin uh, pagserbisyuhan kayo, bigyan kayo ng update.
Yes. Uh, at ng mga impormasyon na hindi lang naman sa politika. At uh, oo.
At iba-iba, makikita naman yung mga record. Ito, mamaya kaming oh, review, review namin.
Oo, sarap to. I-review natin.
Pero hindi niyo makikita.
<laughs> At Anita, thank you, Edward. <laughs>
Maraming salamat po. Papa Kel, paalam na.
Ano man pong issue na ating pag-usapan dito sa Kape, Balita at Opinion sa New Media Pampanga. Marami pong salamat.
Ito po si Johnny D. Kami po ay magbabalik dito lamang sa na kung saan eh lahat ng katotohanan. Walang uh, walang spices, ano? Walang sugar coating.
Yes, walang hang. Yeah.
Yun totoo lang po. Dito sa New Media Pampanga, po si Johnny D para sa Kape, Balita at Opinyon.